Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, nakikita nyo yung mga bugis natin. Ayan, hindi na makita yung mga paso na nandoon sa second layer nung lalagyan ko. Ayan na sila, ganyan nakalago. <clears throat> Yung mga grafted, ayan, yung mga ibang grafted nandyan. Kagaya nito, may bulaklak pa nga. So, tatanggalin ko na yan, puputulin ko na kasi mabigat na sila. Ayan. Putulin na natin siya kahit may bulaklak kasi mahaba na yung sanga. <clears throat> Pag umulan, lalaylay lang yan. Ganun lang din, matatanggal lang din siya. So, tanggalin na natin. Ito yung nakagraft ko. Dalawang variety lang siya. Isang flame opal at saka yung isa ay parang Sao Paulo. Kaya lang yung Sao Paulo ko dyan, hindi pa siya nagbubulaklak. Parang ayaw niya magbulaklak. Sige lang ang lago niya. Yung flame opal lang ang lumalag, yung nagbubulaklak dyan. So, yan, urong natin yung isa para makita natin yung mga sanga niya na mahaba na. Cut na natin. Yan, yung mga mahaba na yan, pwede nyo yan itanim. Pwede nyo yan i-propa, pang-propa. Yan. Para magkaroon kayo ng bagong halaman. Cut lang natin sila. Yan, ganyan lang ginagawa ko. Para kumapal-kapal siya. So, dati nanghihinayang ako eh. Kapag makapal na ngayon, hindi na kasi <laughs> lumalago naman talaga sila. Hindi sila kagaya ng ibang halaman na kapag pinutulan mo, pumapangit na. Yung bougainvillea, hindi. Kapag kinakat mo, lalong gumaganda, lalong lumalago. So, yan. Kaya ganyan. Kala nyo pumangit pag bagong putol. Pero hindi. Gaganda sila. So, yan. Ayan. Ganyan ako magputol kalbo. Kinakalbo ko talaga. Para maganda yung tubo nila pag usbong. Yan. Lalago naman yan eh. Dodoble pa nga yung sanga niyan. Lalong lalago. At lang natin ganyan. Yan, yung grafted ko. Tingnan nyo, ang dami na ng sanga. Yan. Yung isa na yan, ano yan? Maharani. Yung mahaba na yan. Ayan o. Tumama na siya dyan. Pero magkahiwalay ng paso yan. Yan, maharani yan. Yan. Tanggalin na nga natin.
Ayan, tutubo naman yan eh. Pero puputulan ko talaga lahat to sila dito kasi magtatag-ulan na. Kailangan na silang i-prune. Para kapag umulan, hindi ganong maraming ano, mabigat yung mga dahon nila. Kasi sobrang bigat, sobrang dami, sobrang lago. Kasi ito yung akin sunset orange. Yan, ang kapal, di ba? Ang dami din nagbulaklak niyan. At tas, ang ganda ng dahon, variegated. You know, tingnan nyo, nag-albino pa yan. Yan. Ito maganda sa sunset orange, nag-albino talaga siya. May lumalabas talagang purong white. Yan, kahit heavy prune nyo yan, hahaba yan. Ay, itong sunset orange ko, hindi siya ano, hindi siya grafted. Rooted siya. Yan, medyo lumaki na lang. Kakakat ko sa kanya. Marami-rami na rin akong nai, ano dyan, na propa. Tapos ito, simula nung binili ko, hindi pa rin siya nagbubulaklak. Kaya hindi ko alam kung anong variety siya. Kinakat ko lang ng kinakat. Ang dami na nga niya, lago na nga niya. Kaya lang wala pa rin siyang bunga. Ay, bunga. Bulaklak. Yan. Hindi ko alam kung ano siya. Anong tawag doon? Kung chitra o yung, yung violet. Wahid Alicia. Hindi ko ma-identify sa dahon. Hindi naman kasi tayo expert. Yan. Cut lang natin. Kasi pag kayo mag-cut, gaganda yung mga bougainvillea nyo. Ito yung, yan o, nakailang cut na rin ako dito. Humaba na naman. Brisa Peach. Nakagrap ito kaya kailangan putulan. Sobrang haba niya. Mabigat na yan pag naulanan. Yan, cut lang natin. Yan, hahaba na naman yan eh. Dadagdag pa yan ng sanga. Putol-putulin lang natin. Yan o. Yan. Tanggal-tanggalin natin. Yan. Oops. Yan, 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 yan. Yan, nakagrap yan. Meron pa yan sa ilalim. Ito parang, ano niya, yung pinaka original na puno niya yun. Ito magic ice cream. Yan, oh, may mga bulaklak pa nga, oh. Ayan, ang ganda ng dahon, di ba? Yan, magic ice cream yan. Tanggalin na rin natin kahit may bulaklak. Kasi pag umulan, malalaglag lang din yan sila. Tapos flame opal, ayan.
Marami-rami din yung nakaano dito eh, nakagraft. Parang ilan din yung varieties niya. Pero putulin na natin yung mga yan para gumanda sila. Yan. Kahit may bulaklak, tanggalin na natin. Yan o. Oh. Ito, masyuri ito eh. Putulin na, mabigat na siya, mahaba na. Yan. Kasi yan, bagong graft yan. Ano yan? Fire. Opal. Yung ikinabit ko dyan huli, pahabol. Di ba ang dami nating nakuha? Haba na niya. Ayan, nakalbo na. Ito pa. Masarap mag-cut eh. Sarap. Ako, nasasarapan ako mag-cut ng ano. Gustong-gusto ko mag-cut ng mga bougainvilleas. Pero hindi sabay-sabay kasi nanghihinayang ako dun sa mga pwede, yung mga napuputol ko mahaba na pwedeng itanim. Kapag sabay-sabay ko yan sila lahat putulin, tas hindi ko naman maitatanim agad, sayang lang din. Diba? Pwede pa yun itanim eh. Yan. Ito, sunset orange na to. Dami talaga niyang sanga. Yan o. Oh. Dapat nang putulin para gumanda naman. Ayan. Yung mga nandito lang muna ang ubusin. Tapos sa susunod naman yung dun sa kabila, tsaka yung dun sa may nakalagay sa may, um, yung mismong lalagyan. Ito muna kasi sayang sila. Yan. Pag nagtag-ulan na, mabilis na naman yan silang lalago. Kaya dapat ngayon palang putulan na natin. Yan. Mas mabilis lumago pag umuulan. Ayan, ito pa yung isang nakagraft. Ano to? Parang kakapirmata ito. Yan. Mga variegated ang dahon. Yan o. Nakagraft din yan, pero hindi siya yung malalaking trunks. Rooted lang din yan na ordinary. Nakinabitan ko lang din ng ibang kulay para gumanda. Ayan na, kalbo na sila oh. Ang dami kong nakuha na naman. Ayan, marami na namang pangtanim. So, yung iba pang mga naka, may tubo dyan, tanggalin na natin. Yan. Cut lang. Maganda kasi pag nakabilog sila, tas mamumulaklak sila, nakabilog din. Ang ganda tingnan.
Basta alaga sa trim, yan. Tapos ito, oh, may sabon pa. Ito yung aking salmon. Tingnan nyo nangyari. Nabuhusan yata ito ng may Zonrox dyan. Nasa gilid kasi siya eh. Pero i-cut ko na, heavy prune ko na lang. Para matanggal yung mga patay. Ayan oh. Ang ganda pa naman ng flowers nito. Papalit na sana siya ng dahon eh. Kaya lang, yung kabilang side niya parang nabuhusan ng ano, may sabon at may Zonrox. Kaya namatay. Yan. Putulin na lang natin yan. Heavy prune para magpalit siya na panibagong ano, mga sanga. Sa totoo lang, ang hirap nitong buhayin sa rooted. Di ko alam. Nahirapan ako sa kanyang buhayin. Nahirapan ako magpropa niyan. Ano na yan, salmon na pink. Ayan, tas ito yung aking July Gold. Gusto ko to mga yellow. Mahaba na naman siya, oh. Mabilis lang din to humaba. Cut ko na rin. Yan, oh, ang hahaba ng sanga niya. Lagyan ko na nga siya ng tali, eh. Nung nakaraan, kinat ko. Oh, tas ayan na naman siya, oh, haba na naman. So, putulin na natin ulit. Yan. So, yan. Ah, sarap lang mag-cut ng mag-cut para gumanda ang ating mga bougies. So, yan. Tanggalin yung mga may usbong para tumubo ulit. Palitan ng panibago at mas marami. So, yan lang muna sa ngayon. Till next video po. Next video, papakita ko sa inyo pag nalahat ko na sila na i-cut. Kasi hindi ko siya kayang i-cut ng ngayon ng sobra kasi sobrang hahaba yung ating video. So, thanks for watching. Till next video po. Bye-bye muna. Ayan na sila.